Ayun idol, ang ano natin sa paso, yung namunga na yung ano, pinya. Bakit? Ayan, ang daming bunga ng kalamansi idol, oh. Ayan. Daming bunga ya. Yan ang trim ni Manta kahapon. Trim ng bougainvillea. Dilig tayo dito idol sa taas ng mga garden natin. Ayun ang ating mga bagong tanim naman na Chinese pechay. Ayun. Kaya pinagapang-gapang natin yung mga kamote sa paso para marami. Ayun idol, mga bago naman natin tanim idol, oh. Yung mga nilagay ko lang sa ano, galon ng Clorox. Ang daming bunga ng mangga, oh. <clears throat> Ayan, bago natin punla, oh. Ang dami naman na yan, ano, okra. Yan mga tanim natin sa paso idol, ang lalaki na ng pechay. Sawa na eh, araw-araw pechay. Kaya marami tayong gulay. Yung mga panibago na naman na tanim idol, oh. Ayan, tinanim ko lang yan ka pangatlong araw ngayon. Tanim lang tayo ng tanim kahit sa paso lang para malaking pakinabang din. Ayan. Ang fertilizer niya na idol, yung ano lang, mga pinabulok kong dahon ng mangga. Ayun, ang dami niya. Oh, ito mga bago naman na ano natin, no? Mga halo-halo. Kahit na andito tayo sa walang lupa, sa paso lang. Ayan, no? Yan, ang daming gulay, ang lalaki na. Ayan. Mga yung bagong tubo natin kangkong. Ayan. Ito napakalaki idol, oh. Ayan.
Ito naman ang hindi na nag-asenso yung tanglad dito sa mga ugat ng ano, kalamansi. Yan, idol. Inubos ko na ngayon yan bunga kasi bago naman na daming bulaklak naman. <clears throat> Marami pa tayo dito ano. Ayan. Dahil tanim na mga panibago. Ayun. Daming pitsay natin. Ito, may mga bago naman akong pinunla, patula. Yan, palibot naman yung patula, idol. Ang patula niya kagaya niya, no. Ayun. May isa, may dalawang bunga. Pwede na, pwede na yan. Ilaga lang. Tingnan nyo, idol, yung kamote pinagapang ko sa bubong. Nilagyan ko lang ng steel matting yan. Yan, sa ibaba natin dami pang mga sili doon, no. Yan. Diyan ko kinuha yung bayabas, idol, oh. Yan, daming bunga ng mangga. Sawa-sawa sa mangga dito, oh. Laglagan lang. Indian mango. Yan. Maraming bunga. Maraming bunga. Ayan ang bulaklak. Ang daming bulaklak ng ano, kalamansi. <clears throat> Magtanim ay di biro, naghapon nakayuko. Ano, baby? Ano, baby?